Magandang araw po sa inyong lahat. Bali ngayon po, turuan ko na po agad kayo makapag-English. Dito na po agad tayo sa ating halimbawa. Ibigay mo sa akin ang iyong libro. Kapag in English po yan, yung ibigay mo, maaari po natin i-English ng gamit lang ang isang salita, itong give. Okay? Tapos yung itong sa akin, me. Itong ang iyong, your. Tapos yung libro, book. Give me your book. Give me your book. Ibigay mo sa akin ang iyong libro. Okay? Ngayon, subukan pa natin yung iba. Ibigay mo sa akin ang kanilang mga libro. Pwede rin po yan. Kapag in English po natin, give me their books. Okay? Yung book po natin, nagkaroon po ng S sa dulo para yung ating Tagalog ay magkaroon ng salitang mga na ipapareha po natin sa salitang libro para masabi natin na yung libro ay marami ang bilang. Kaya naglagay ako ng S sa dulo dito sa book, naging books. Okay po? So kung mapapansin nyo, yung isa, walang S sa dulo, itong book natin, ibig sabihin, isa lang ang bilang niyan. Isang libro lang yan. Okay? Sumunod, ibigay mo sa kanila ang kanilang mga dokumento. Kapag in English po yan, give them their documents. Okay po? Tapos isa pa pong halimbawa, ibigay mo kay Luigi kanyang lisensya. Okay? Kapag in English po natin yan, give Luigi his license. Okay po? His po ang ginamit ko, hindi her para sa salitang kanyang, kasi yung his po ay panlalaki at alam naman po natin na si Luigi ay lalaki. Kung ito ay Maria, saka pa natin gagamitin yung her kasi yung her po ay pambabae ang tinutukoy para sa salitang kanyang. Okay? Yan po yung mga dapat nyong tandaan. So nakabuo na po tayo ng mga English sentences. Ngayon, meron po uli ako ituturo para makabuo po muli kayo gamit po itong ibigay mo. Ibigay mo sa akin kung anong gusto ko. Yan, pwede rin po natin yan may English. At ang English po niyan ay give me what I want. Okay? Isa pa. Ibigay mo kay Luigi kung anong gusto niya. Kapag in English po yan, give Luigi what he wants. He po ang ginamit ko kasi ang he po ay panlalaki, tapos yung she po ay pambabae. At si Luigi po ay lalaki, so he. Okay? So, ganyan lang kadali at marami na po agad tayo nai-English, di ba? Isa pa pong halimbawa, ibigay mo sa amin kung anong gusto namin. Give us what we want. Okay? So, ganyan lang po kadali. At tandaan nyo nga pala po, pagdating sa he o she, dapat yung want po natin ay may S sa dulo. Okay? Kasi yan po ay batas sa English. Na kapag ang ginagamit po natin ay he, she, o kaya ang pangalan ay pinangalanan po natin yung tao ng partikular, tapos isa lang po ang bilang, dapat yung verb po na kapareha po nila ay lalagyan nyo ng S sa dulo kung naka-present tense po tayo. Kung ang ating ibinibigay na impormasyon ay pangkasalukuyan. Okay po? So, pili na lang po kayo dito kung alin man ang gusto nyong gawing English sentence. Pero, ito po ang nagpapatunay na kahit po kayo baguhan pa lamang, kaya nyo na agad makapag-English. Okay? Sa pamagitan ng ganitong klaseng aralin. So maraming maraming salamat po sa mga nag-share at laging nanonood sa ating channel. Maraming salamat po.